Uy. Kung sa loob ng sixty years na kayo nakatira sa nasabing lupa at uh, kayo na talaga tumatayong nagmamay-ari nito at ang lupa namang yan ay classified as A and D, ibig sabihin ng A and D, alienable and disposable land, at yan naman ay hindi titulado, okay? Ay maaari ninyo itong applyan ng pagpatitulo ng lupa because kayo ay uh, nandyan na for more than thirty years and under the law, you are deemed to have acquired the land, ang ownership nyo by acquisitive prescription. So, ang gagawin ninyo, lalo pat nagbabayad kayo ng amilyar. So, it presupposes na meron kayong uh, tax declaration certificate o nagbabayad kayo ng property tax, no? Kasi kaya kayo nagbabayad ng buwis dahil may, may ano kayo, tax declaration certificate na ito ang pinagbabasihan sa pagbayad ninyo ng, uh, ng property tax base sa assessed value. Makipag-ugnayan kayo sa geodetic engineer upang sa ganun magpasurvey kayo ng subdivision ng lot plan at ipa-approve ito, no, sa sa Land Management Bureau ng uh, D E N R. Okay? Pag nakumpleto nyo ang mga requirements, no, ay uh, maaari kayong mag-apply na sa CENRO o sa PENRO for pre-patent title sa nasabing lupa. Okay? Lamang na kayo pag may alam sa batas.